Hello mga ka-food trip nag-cater. Di ay magdako kayo nga event sa Osaka. BPO company din sa Cebu City. Pagka November 15, 2025, ang headcount kay 1,200. Katawang ang na mo. Dako kayo na mong pasalamat sa atong papa. Jesus nga na successful cured ang among assignment. Nga makaserve o gingon na ni ka. Daghan nga tao. Ang company name kay Go Team nga nakabase sa IT Park, Apas, Cebu City. Unya kining ilang event kay Year End Party. Ang ilang theme kay The Greatest Show, Circus Ang Datingan. Napilian man mi nila nga mo provide sa pagkaon. Dakong garbo kayo na mo nga nai. Nisalik sa amo nga mo serve o ingon ani ka tao. Naapil yud mi sa dakong event provider aning hitabua. Dito di ay ni Nahitabu sa IEC Convention Center Cebu, IC3. Pope John Paul II Avenue 23, Minor Park Corps, Cardinal Rosales Ave, Cebu City.